Mga kababayan, isa na namang napakalaking balita ang nag-ugat sa hanay ng mga pensioner ng GSIS, o Government Service Insurance System. Matapos ang mahabang panahon ng reklamo, pagsusuri, at apela mula sa mga naulilang asawa ng mga yumaong miyembro ng gobyerno, tuluyan nang kinumpirma ng GSIS ang pagbabasura ng tinatawag na asterisk ceiling asterisk o limitasyon sa survivorship pension. Sa madaling sabi, kung dati ay may takdang halaga lamang ang maaaring matanggap ng isang nabubuhay na asawa, ngayon ay matatanggap na nila ang buong 50% ng pensyon ng kanilang yumaong asawa, walang bawas, walang limitasyon, at higit sa lahat, walang tinatawag na asterisk cap asterisk. Isa itong napakahalagang hakbang na may direktang epekto sa libu-libong mga Pilipinong umaasa sa GSIS, partikular na sa mga balo o asterisk surviving spouses asterisk ng mga dating kawani ng gobyerno. Kung tutuusin, matagal nang ipinaglalaban ng mga pensioners group ang isyong ito. Sa mga nagdaang taon, maraming reklamo ang umabot sa GSIS at maging sa Kongreso, dahil sa patakarang naglilimita sa halaga ng survivorship pension, isang patakarang sinasabing hindi makatarungan at labag sa layunin ng Social Security para sa mga lingkod bayan. Upang mas maunawaan, balik-tanawin natin ang naging sistema. Kapag ang isang miyembro ng GSIS ay pumanaw, ang kanyang asawa ay karaniwang binibigyan ng survivorship pension, karaniwang katumbas ng 50% ng buwanang pensyon ng yumao. Ngunit may twist, may itinakdang asterisk ceiling asterisk o pinakamataas na halaga na maaaring matanggap. Sa madaling salita, kahit malaki ang dating pensyon ng yumaong miyembro, hindi ito lubos na naipapasa sa nabubuhay na asawa. Kaya marami ang nagtataka, kung ang benepisyo ay karapat-dapat na ibigay ng buo, bakit kailangang putulin? Iyan mismo ang naging ugat ng matagal na pag-aalburoto sa hanay ng mga balo ng mga dating kawani ng gobyerno. Sa ilang taon, daan-daang reklamo ang naitala, karamihan mula sa mga senior citizens na umaasa lamang sa survivorship pension bilang pangunahing pinagkukunan ng pang-araw-araw na pangangailangan. May ilan pang nagsabi na dahil sa ceiling, bumaba sa kalahati o mas mababa pa ang kanilang natatanggap na pensyon, kahit dekada ang ginugol ng kanilang asawa sa paglilingkod sa pamahalaan. Ngayon, matapos ang masusing pag-aaral at rekomendasyon ng GSIS Board of Trustees, kinumpirma na ang desisyong alisin ang asterisk ceiling asterisk sa survivorship pension. Ibig sabihin, ang mga nabubuhay na asawa ay tatanggap na ng buong 50% ng pensyon ng yumaong miyembro, ayon sa aktwal na halaga nito, walang babawasan o lilimitahan. Ang pagbabago ay inaasahang makatutulong sa daan-daang libong benepisyaryo, lalo na yaong mga naulila ng mga retiradong guro, pulis, sundalo, at iba pang kawani ng gobyerno na matagal nang naglingkod sa bayan.
Sa isang pahayag mula sa GSIS, binigyang diin ng pamunuan na ang desisyon ay bahagi ng kanilang patuloy na layunin na tiyakin ang asterisk social justice asterisk at pantay na karapatan ng bawat miyembro at benepisyaryo. Ayon sa kanila, ang pagbabasura ng ceiling ay tugon sa lumalakas na panawagan ng mga pensioners at survivor groups na nagsasabing hindi dapat pagdamutan ang mga naiwang asawa, lalo na kung ang kontribusyon ng kanilang mga yumaong kabiyak ay kumpleto at matagal na. Kung tutuusin, matagal nang isinusulong sa Kongreso ang mga panukalang batas na magpapalakas pa sa survivorship benefits. Sa mga nakaraang pagdinig, paulit-ulit na binabanggit ng mga kinatawan ng mga pensioners group na tila nakalilimutan ng sistema ang kahalagahan ng mga surviving spouses. Marami sa kanila ay mga kababaihang hindi na makapaghanap buhay, mga matatanda na, at umaasa na lamang sa buwanang tulong ng GSIS. Ang pagkawala ng asawa ay hindi lamang emosyonal na dagok, ito rin ay malaking dagok sa pinansyal na katayuan ng pamilya. Isipin natin ang isang konkretong halimbawa, isang retiradong guro na nagsilbi sa loob ng 30 taon, na tumatanggap ng buwanang pensyon na 20,000 piso. Noong siya ay pumanaw, ang kanyang asawa ay inaasahang makatatanggap ng kalahati, 10,000 piso, bilang survivorship pension. Ngunit dahil sa dating ceiling policy, maaari itong bumaba, halimbawa, sa 8,000 lamang. Ngayon, sa bagong patakarang ipatutupad, matatanggap na ng balo ang buong 50% o eksaktong 10,000, gaya ng itinakda sa orihinal na computation. Sa unang tingin, tila maliit lamang ang pagkakaiba, pero sa buwan-buwan na gastusin, malaking bagay ito, lalo na para sa mga nakatatanda na umaasa sa bawat sentimo para sa gamot, kuryente, at pagkain. Hindi rin maikakaila na ang usaping ito ay may moral na dimensyon. Maraming Pilipino ang naniniwala na ang kabiyak ng isang yumaong lingkod bayan ay karapat-dapat makatanggap ng patas na bahagi ng mga benepisyong pinaghirapan sa loob ng mahabang panahon. Ang pagtanggal ng ceiling ay hindi lamang usapin ng pera, ito ay usapin ng katarungan. Sa ganitong hakbang, tila ipinapakita ng GSIS na handa silang ituwid ang mga lumang pulisya na hindi naakma sa panahon. Bagaman positibo ang balitang ito, marami pa ring tanong ang bumabalot sa mga pensioner. Isa rito ang kung kailan eksaktong magsisimula ang implementasyon. Ayon sa ilang ulat, ipatutupad ito sa mga bagong survivorship claims na ipoproseso sa mga darating na buwan, habang pinag-aaralan pa kung paano i-adjust ang mga kasalukuyang benepisyaryo. May mga mungkahing dapat isama rin sa adjustment ang mga dati nang nabubuhay na asawa, upang matanggap nila ang tamang halaga batay sa bagong patakaran.
Kung mangyayari ito, magiging isa itong malaking tagumpay para sa mga pensioners na matagal nang umaasa ng pagbabago. Sa kabila ng mga papuri, may ilan ding nagbabala na ang desisyong ito ay maaaring magdulot ng karagdagang pressure sa pondo ng GSIS. Ngunit ayon sa mga eksperto, sapat pa rin ang pondo ng ahensya upang maibigay ang mga benepisyo nang hindi naapektuhan ang kabuuang kalagayang pinansyal nito. Ayon sa pinakahuling financial report, matatag pa rin ang pondo ng GSIS, at may kakayahan itong suportahan ang mga pension obligations nito sa mahabang panahon. Kung ating iisipin, ang hakbang na ito ay sumasalamin sa mas malawak na layunin ng pamahalaan na ayusin ang sistema ng social protection sa bansa. Sa mga nakaraang buwan, kapansin-pansin ang mga pagbabago sa mga ahensyang tulad ng GSIS, SSS, at DSWD, lahat naglalayong mapabuti ang kabuhayan ng mga senior citizen at pensioner. Ang pagtanggal ng ceiling sa survivorship pension ay isang konkretong hakbang na nagpapatunay na may naririnig ang pamahalaan sa hinaing ng mga mamamayan. Ngunit higit sa lahat, ipinapaalala nito sa atin na ang pensiyon ay hindi simpleng benepisyo lamang, ito ay simbolo ng pagkilala at respeto sa mga taong nag-alay ng serbisyo sa bayan. Ang bawat sentimo na tinatanggap ng mga pensioner ay bunga ng taon-taong sakripisyo, dedikasyon, at paglilingkod. Kaya naman, ang pagwawasto sa patakarang pumipigil sa tamang benepisyo ay hindi lamang isang administratibong desisyon, ito ay pagbibigay hustisya. Marami na ring mga grupo ng pensioners ang nagpahayag ng kanilang pasasalamat. May mga nagsabi na sa wakas, naramdaman nila na may gobyernong kumikilos para sa kanila. Ang mga balo na dati ay umiiyak sa kakulangan ng suporta, ngayon ay may bagong pag-asa. Sabi nga ng isang naulilang asawa ng dating kawani ng Department of Education, hindi na ito tungkol sa halaga ng pera, ito ay tungkol sa dignidad. Habang patuloy ang implementasyon ng bagong pulisya, inaasahan ng marami na ito ay maging simula ng mas malalim na reforma sa GSIS, mula sa mas mabilis na pagproseso ng claims, mas malinaw na computation, hanggang sa mas madaling access ng mga pensioner sa kanilang impormasyon. Sa panahon ngayon na mataas ang presyo ng bilihin, gamot, at serbisyong medikal, ang bawat dagdag na piso ay may katumbas na ginhawa para sa mga senior citizen na matagal nang nagsisilbi sa bansa. Kaya mga kababayan, malinaw, kumpirmado na ang balita. Wala nang ceiling sa survivorship pension ng GSIS. Ang mga naiwang asawa ay makatatanggap na ng buong 50% ng pensiyon ng kanilang yumaong kabiyak. Isang desisyong hindi lamang makatarungan, kundi tunay na makatao. Ito ang uri ng pagbabago na dapat nating ipagdiwang, hindi dahil ito ay regalo, kundi dahil ito ay karapat-dapat.